Yan guys, magluto po tayo ng gulay. Gawin po nating lumpia. Vegetable lumpia. May order po tayo 100 pieces na lumpia. Yan lang, okay na to po. Okay na. Guys, umpisa na po tayong magbalot. Balot ng gulay. Vegetable lumpia. Ayan po, natapos ko na po yung iba. Yan. Yummy. Yan guys, tapos na po tayong magbalot ng lumpia. Yan, 100 pieces po lahat. Magluto po tayo ng lumpia, vegetable lumpia. Ilagay na po natin kasi kumukulo na po. Mainit na po siya. Baliktarin po natin guys. Ayan guys, luto na po yung lumpia natin. Hanguin na po natin. Yan guys, kain po tayo ng lumpia. Vegetable lumpia. Ay. Sweet chili sauce guys. Sauce guys. Yan, nayabo-yabo na guys.